Hi guys! Magandang tanghali po sa inyo lahat. Shout out po. Kung may problema ba kayo na may nagkaroon kayo ng agency na hindi po kayo hinulugan ng inyong benefits, SSS, sa Pag-ibig o PhilHealth. Guys, kung sa SSS yan, hindi kayo hinulugan, pwede kayo pumunta sa SSS offices at humingi kayo ng form ng salaysay. Fill upan nyo din pagka fill up nyo, ipa ano nyo, notary, din balik po kayo kay SSS. Then, dapat may mga supporting documents, yung payslip na naka-appear doon na hinulugan kayo, tapos print out ng inyong account sa SSS na hindi kayo hinulugan. Yan ang unang option guys. Pangalawa, pwede po din nyo ilapit kay NLRC in case na ano, para pagharapin kayo ng agency o ng HR ng agency at kayo, para pag-apat na hindi po yan nakatin, yung kaso niyan, aakyat po yan sa hukuman kung saan branch man yan, kung lang lugar, Makati o ano man yan. Yung po, ililitisin po yan. At i-record po yan ng agency niyan, bayaran po yung mga hindi nahuhulog sa SSS. No guys, nagustuhan niyo po yung topic natin. Huwag kalimutan i-share po sa ating mga kasamahan para malaman nila yung ating usapan. Salamat!